Mga mambabatas abay mabibigyan ng sapat na oras na ma-review nga itong pinal na bersyon ng 2025 Proposed National Budget ayon yan sa isang senadora. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yan, tinutukan ni Bombo JC Galvez.
Tiniyak ni Senate Committee on Finance Chairman Senadora Grace Poe na mabibigyan ng sapat na oras sa mga mambabatas na ma-review at masuri ang nilalaman ng panukalang pambansang pondo para sa 2025. Tugon nito ni Poe sa apila ni Senador Ronald Bato de la Rosa na anya, bago lagda ng BICAM version ay dapat mapag-aralan muli ang magiging pinal na bersyon ng 2025 General Appropriations Bill. Inihayag ni Poe na may ganitong commitment na siya at maging si Senate President Francis Chiz Escudero. Samantala, inaasahan naman ng senadora na hindi marami ang mga disagreeing provisions na pagkakasunduin sa ilalim ng Bicameral Conference Committee. Kakaunti lamang anya ang pagkakaiba sa panukalang pondo na hiwalay na inaprubahan ng Senado at Kamara at marami ang magkatulad. Isa naman anya sa posibleng pagdedebatihan ay ang programa ng DSWD na Ayuda para sa Kapusang Kita Program o AKAP na nilagakan ng Kamara ng 39.8 billion pesos ngunit inalis ng Senado. Gayunpaman, bumuo naman na raw ng Technical Working Group kung saan doon tatalakayin ang mga pinagtatalunang probisyon sa ilalim ng 2025 General Appropriations Bill.
Technical working group composed of representatives from both the House and the Senate, usually yung mga secretariat. Tapos doon natin ma-reconcile yung mga pagkakaiba. Actually, konti lang naman yung major na pagkakaiba doon eh. Narinig naman ninyo, di ba? Yung AKAP, for example.
Target ng BICAM panel na maaprubahan ang reconciled version ng 2025 national budget sa Disyembre 9 at maisumite sa Pangulo bago magpasko. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo. Bombo!